Hello guys, yan. Dito na naman kami. So, may pupuntahan kami ngayon. So, pupunta kami ng ano, peryahan. Yan. Kita niyo yan. Pumunta kami dito sa peryahan. So, sa kabilang ano to, sa kabilang lugar to ng aming, saan kami nakatira. So, ayan. Nakikita niyo yan. Mga ferris wheel, mga rides. So, ayan. Papasok na kami. Kasi nga, hindi pa ako nakaka-experience ng rides. So, ayan, nandito na kami sa loob. Ayan yung makikita nyo. Ang daming tao dito. So, yung iba mga dumayo pa dito kung saan-saan sila din galing. So, ano yan, mga family, may mga, mga kids, mga magkakaibigan, yung mga makikita nyo dyan. So, ang laki nung area dito ng mga rides. So, ayan, nag-ikot-ikot muna kami kung anong, ano bang ano. Dito ka pipila para bumili ng ticket. So, yung ticket is ano siya, forty bucks. forty dollars siya. Unli rides na siya kahit anong ano mo. Asan, meron din silang free face paint. So, ayan. Yung mga bata nagpapapaint dito. So, yung unli rides na yun yun, forty bucks nga siya. Bawat isa. Pero meron din naman na kung ayaw mo naman, pipili ka lang ng rides na gusto mong sakyan. ten bucks siya every ride. So, mas makakatipid ka kung bibili ka ng ticket na forty dollars siya. Kahit ilang beses kang sumakay paulit-ulit. Kung anong, anong gusto mong sakyan, okay lang yun. Basta meron kang papakita mo lang yung ticket mo. So, ayan, ang dami ditong mga bata. Nag-e-enjoy sila ng mga ano, rides, iba-ibang rides. So, ito yung place. So, diba? Madaming mga family na mamasyal sila. May mga rides na pang bata, pang matanda. May mga extreme rides dito. Ayan, ang ganda ng carousel. Sabi ko, sasakay ako dyan, kaso nakalimutan. Umuwi na ako, naka, saka ako naalala, uy, kailangan ko palang sumakay yan. Um, baby, next time, sa mga next year, sasakay ako dyan. So, ito yung, ano, ferris wheel. So, ayan yung ferris wheel. Yung carousel. Ang ganda ng mga, ano, mga view. Ayan yung makikita nyo rito. So, lakad-lakad ka na. Kapagod maglakad kasi nga medyo mainit. Yung panahon ngayon, medyo summer kasi. So, magandang mamasyal-masyal dito sa lugar na to. So, ito, me- meron din sila dito. Kung ayaw mo na mag-rides, pwede kang maglaro. Kaya lang, siyempre, pag naglaro ka, may bayad. So, ten dollars yan kada laro. five to ten dollars yan. So, ayan yung mga price nila, mga stuffed toys. Yan yung mga makuha mong price. So, lahat may bayad. Yung rides, yung May pagkain din naman dito. Ayan, nakita namin yan, naglalaro sila. So, ayun nga guys, nag-ikot-ikot muna kami. Tinignan namin muna yung lugar, kung ano yung mga pwede naming sakyan. So, yan yung mga games. So, ikot-ikot muna kami bago kami bumili ng ticket kasi nga, hindi nga alam ng asawa kung bibili ba ng ticket o magtitingin-tingin lang kami dito. So, nag-ikot-ikot muna kami ng mga ano, kung ano yung magandang mga laro or pwedeng magandang sakyan. So, ito yung mga lugar na ano, yan, mga, mga ano nila, mga games. So, ito yung rides. So, ang daming tao. So, ayan, ang ganda nung ano, yung elephant na yan. As ito yan. Yan yung nakakalulang sasakyan dito. Yan yung Sea Ray na yan. Ah, Supernova. Supernova ang tawag dyan. Konti lang yung sumasakay kasi nga nakakatakot siya. Diba, ililipad ka sa taas, tapos bigla kang babagsak. So, yan. Mga teenagers mostly, mostly nakikita ko dyan. Sumasakay sila. Supernova ang tawag dyan. So, di ba nakakatakot? Oo, sigaw sila ng sigaw. Yan, sakay pa more. Kasi nga, sobrang nakakatakot yan. So, ayan guys. Meron din naman sila ditong yan. Tinda ng mga ano, something t-shirt, mga sombrero. Kung gusto mong bumili mga souvenir, souvenir. Pero di ko na yan tinignan. So, yan, nag-ano muna kami. Yung dalawa, nag-ano pa, nag-uusap pa yung mag-ama kung anong magbibili ba ng ticket o hindi. So, dahil yan, nakapag-decide na sila, yan, may ticket na kami. Yan, nilagay yan, nilalagay yan sa iyong, ano, sa iyong right wrist. Yan. So, ito yung, so, yan, yung mga mostly kabataan yung nakasakay dito. Yung parang ano ka, pahiga yan, pahiga, lumilipad. So, ito yung ferris wheel. So, ito yung napag-decide namin na una naming sasakyan. Ferris wheel. So, ayan, nasa ferris wheel na kami. Unti-unti bumababa siya. Ah, tumataas siya. Ayun, ang aking asawa. Kunwari di takot. Yung asawa ko hindi yan sanay sa mga rides pero <laughs> dahil nandiyan kami ng anak niya. Mama siya. So, ayan. Maganda naman yung ano, yung ferris wheel, medyo hindi siya ganun ka ano lang, paikot-ikot lang yung ano, yung yung yan, pataas na kami, paikot-ikot lang naman yung galaw niya. Taas bababa. So, ayan guys, so, nung nasa taas na ako, ayan, binidyohan ko yung baba, ganyan karami yung tao dito. Yan yung mga ano, yung lugar. Diba? Makikita mo sa taas na ano, ang daming naglalakad. Dito yung mga tao. Kasi nga summer, so andito sila. Duman, yung marami, marami talagang mga dayo dito. So ayan, nag, uh, ini-enjoy namin yung aming Ferris wheel, ang aming first rides.
So, ito yung ano, yan. Kita niyo yung ulap, nasa taas yung Ferris wheel. Paikot-ikot lang naman siya. Safe naman dito kasi ano naman, may mostly may seat, seat belt sila. So, hindi ka ano, tsaka, yung mga, mostly yung mga nag-aano rito, nag-a-assist mga Mexican sila. Hindi sila American, mga Mexican yung mga nationality nila kasi yung mga itsura nila, tsaka yung salita nila. Hindi English. So, ayan, yan yung ano, sa taas. Para kang may drone. Yung nakikita mo is taas. Ano lang siya, unti-unting gumagalaw, pababa, pataas. So, hindi siya, ayan. Nakikita nyo ba yung extreme rides na yan, kung gaano kataas yan, yung mga nagsisigawang bata. Ayan, yung supernova, yung galaw, yung umiikot. Ayan, pababa na kami. Sa pagbaba, tataas uli. Ayan yung ano, yung ano dito, Ferris wheel. So, hindi ganun katao yung mga ano, yung mga sasakyan. Mostly, hindi naman napupuno. Mga ilan-ilan lang yung sumasakay kasi nga maraming rides. So, marami kang pagpipili ang rides. So, nandito ka, hindi, siguro mga more on six to ten or fifteen rides ang ma, pwede mong sakyan. Paulit-ulit yun pag bumili ka ng ticket. So, ayan yung aking asawa. Pil na pil niya. Akala mo, ano may ano yan, pero takot yan sa ano, pag masyadong sa mataas na. Tsaka ano, ayaw niya ng masyadong extreme rides. Ako rin naman, hindi naman ako mahilig sa extreme rides katulad nito. Sa mga, ayan, sa, ano lang tayo, sa mild milds na lang tayo, sa mild rides. Up and down, up and down lang naman yung, ano yan, yung Ferris wheel. So, ayan, makita mo yung mga booth na yan, mga ano yan, mga, mga games, yung gusto mo maglaro. Ayan, ini-enjoy lang namin, pababa, pababa, taas, baba. So, ano lang yun. Kasama namin yung aking ano, stepson, pero di mayain yun sa camera kaya <laughs> ayaw niyo nang binibidyoan tsaka pinipicturan siya. So, ayan, tapos na, nakababa na kami. Ang aming first ride. So, mag-iikot-ikot na naman kami. So, ayan, nakita ko tong mga, ano sila, ayan. Yung rides na ano yan, para kang lumilipad. Nakapahiga ka dyan, eh. Ayan, see. Una, mabagal siya, tas bumibilis siya paikot-ikot. Nakakahilo yan. Pero hindi ko yan sinubukan. Parang ayoko. <laughs> Parang di ko bet yung nakahiga. <laughs> Parang feeling ko malalaglag ako. Lilipad ako. So, ayan. So, ito, nakita ko to. Oy, gusto kong try yan. Yung, ano, yung flying elephants na yan. Gusto ko yan subukan.
Sabi ko, okay, mamaya, mamaya yan. Tapos ito rin, nakita rin namin ito. Uy, walang twirly. Yung ano yan, paikot-ikot ka lang dyan. Nakaupo ka dyan, tapos paikot-ikot lang din yung ano na yan, yung rides na yan, nakakahilo. So, yan, ayan nga yung ano, flying elephants na gusto kong subukan. So, ayan, yan naman. Yan yung sinakyan niya nung ano, ng aking stepson dati na nahilo siya at nagsuka siya. <laughs> Kaya ayaw niya na umulit. So, ito yung, yan. Balik tayo dito sa purple na to. So, yan. Yan ang aming sunod na sasakyan. So, ayan, nasa loob na kami. Sobrang nakakahilo siya. Yung pabilis ng pabilis yung ano na para kang feeling mo, lili, tatalsik ka sa sobrang ikot ng ikot. Yung pakiramdam. Nakakahilo. Nakaka, sobrang, basta. <laughs> Nakakawala, nakakalaglag ng puso mo, parang nawawala. Sobrang ano ka ba, excitement o ano ba yung tawag doon. Yan, <laughs> yan, sobrang, na, oh my God, sabi ko, ang, ang ano, nakakatakot siya. Sobrang bumibilis yung ikot niya, tapos nakakahilo siya. So, yung isang, yung isa dyan, di ko alam, may nagmumura na dyan eh. <laughs> Yung stepson ko napapamura, sobrang kaba kasi nga sobrang bilis ng ano niya. Ayan, kung mapapansin niyo yung sombrero ko, halos malaglag na. Ayokong bumitaw dun sa may hawakan kasi hawak ko yung phone ko sa kabilang kamay tapos yung isa nakahawak dun sa may hawakan. Ayokong bumitaw. Kasi nga baka mahulog. Feeling ko tatalsik ako kapag ano, kasi nga umiikot siya ng mabilis. Pataas pababa yung ikot niya na parang ang nasa upuan tapos ini-, iniikot-ikot ka ng mabilis. Yun yung pakiramdam niya. Kaya sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, parang nagsisi ako, bakit ako ano dito ha, pumasok dito sa ano na to ha. Bakit ako sumakay sa rides na to ha. So, pag nasa labas ka, yung mga, yung ibang mga ano, mga parents, yun. Pwede naman ditong sumakay yung ano, yung, yung mga parents, binibidyohan nila yung mga anak nila. Tapos tawa sila ng tawa kasi nga nakakaano yung ano, yung galaw ng ano, sobrang nakakatuwa siya. So yung mga parents dito, ano, binibidyohan nila, inaano nila yung mga anak nila. Mostly binibidyohan nila. Tapos yun, yan nga. Sobrang see, nakikita niyo na yung sombrero ko nalaglag.
Nakakahilo ang putik. Oh, my hand is sweating.
So yan guys, dito naman tayo sa, sa nakapila ko. Tignan niyo yung mga ano, mga kasunuran ko sa pila. Mga bata. <laughs> Sasakay ako sa elephants. Yan, sa flying elephants. Yan. Ayun na, andyan na ako. Sabi ko sa asawa ko, oh, videohan mo ako. Kasi nga, paborito ko tong elephant na to. So yung mga nakasakay dito, yung mga nanay na may kasama anak nila, o kaya tatay na may kasamang anak. So ako lang mag-isa ditong matandang sumakay <laughs> na walang kasamang bata.
Nung una, nag, sa, yung ano, wala pa akong ano, seatbelt. Di ko alam na may seatbelt, di ko nakita. Sabi nung ano, nung lalaki nung nag-a-assist, pakikabit po yung seatbelt. Sabi ko, <laughs> ah, okay. So, ayan na nga. So, yung elephant, ayan. Una siya, ano, mababa muna siya, paikot-ikot. Tapos, yan. Unti-unti na yung tataas. Hanggang sa doon ka na sa may taas. Yung, ano, yung, ano mo, nasa taas ka na. So, palipad siya pataas. Kaya nga siya, flying elephant. So, ayan, ang ganda lang ng rides dito. Dito naman sa U S, safe naman yung mga rides kasi may mga seatbelts yan. Tsaka may mga ano sila, sinusukat nila yung bata kapag medyo maliit, hindi pinapayagang sumakay. Meron silang sukat sa mga bata na hindi pwedeng mag-rides kapag medyo maliit pa. So may ano sila, yan. Bago ka sumakay, pag mga, mga maliliit na bata, susukatin nila. Ayan na nga siya. Unti-unti nang umaangat yung elephants. Yan. So, nung nasa taas ako dyan, meron dyan yung si kuya, nag-aano siya, nagpipicture siya o nagbibideo siya. Meron siyang malaking D L S L camera. Tapos kinakawayan ko si kuya. Di ko alam kung ano yung pinipicturan niya o meron siyang pinipicturan na tao dun dito sa elephant. So, ayan. Tapos nasa elephants, dito naman tayo sa ano, Sea Ray. So, ano yan? Para yung ano, nakapila kami. Para yung barko na gumagalaw na ano, nagsiswing-swing na barko. Yan yung Sea Ray na yan tinatawag nila. So, parang Pirates of the Caribbean yung ano niya, peg. Nakasakay ka sa barko na nagsiswing-swing, na parang, yun, alam mo yung barko na maandar. So, ayan, nakaupo na ako. Sabi ko, subukan ko nga kung medyo ano dito, kung hindi naman masyadong nakakatakot. So, ayan, nakaupo na kami. Hawak ka lang maigi, walang seatbelt dito eh. Walang, kasi may, may hawak ka naman na maayos, tsaka nakasealed naman yan, hindi ko man. So, ito, natuwa lang ko dito sa mga magtatay. <laughs> So, nanguros pa si, nanguros pa yung isa. Ayan, nagsiswing-swing na yung ano, yung barko. Yung barko ng Sea Ray, ang tawag dyan sa rides na yan. Yan. <laughs> Nakakatuwa, o, di ba? Hindi ko na nabig-, nabaligtad yung camera kasi nga isang kamay ko nakahawak na naman sa ano, sa may hawakan. Hindi ko na, hindi ko mapindot yung camera ko ng ano, sa front view. Kaya ito yung nakuhanan ko ng video, itong mga magtatatay na to. Nakakatuwa kasi na-enjoy naman nila. So, ano lang to, for ano lang, family bonding ng mga family na ano. Mm. Gusto maglibang, ganun. Ito yung ano, perya. Basta peryahan, pagsasakay, anong maano mo doon, maglalaro ka.
Mag, uh, sasakay ka ng mga rides kapag pumupunta ka ng peryahan. So, ganito rin yung peryahan dito sa Amerika. Medyo ano nga lang dito. Kumbaga halos kompleto yung, yung peryahan dito. Kasi meron sila talagang mga extreme rides na talagang kung gusto mo talaga, kung talagang adventurous ka, sige sakay ka dun sa mga ano, sa mga malalaking rides, yung mga sobrang nakakalula, nakakatakot, nakakalaglag ng puso, nakakakabayan, sakay ka dun. Choice mo naman yun eh. Pero yung rides dito na yung medyo nakita kong extreme ride siya, yung sobrang tataas ka, tas bigla kang babagsak pababa. Walang, ilan lang yung nakita kong sumasakay. More on ayaw ng mga tao. <laughs> So yung mga takot yung mga tao. Kahit ako, hindi rin ako. Hindi, ayoko rin subukan kasi sobrang nakakatakot. Yung itaas siya, taas biglang babagsak. Tapos hindi ko alam kung ilang feet yung ano yun, yung, yung taas niyon. Sobrang nakakatakot. So parang napaka-risky. <laughs> So yan, nag-e-enjoy na nga kami dito sa, sa Sea Ray na ito. Akala ko hindi nakakatakot. Nakakatakot pala kasi tumataas yung swing niya nung barko. Pataas ng pataas yung swing. Oh my God, nakakatakot. Parang malalaglag yung puso ko, pataas-taas siya.
Whoa, whoa, whoa. Like my heart is going out.
Yan guys, ito papakita ko sa inyo yung barko na sinakyan namin na nagsuswing-swing. Ayan, ayan siya. Ayan. So, lakad-lakad uli kami. Pahinga. So, yung nakakapagod, nakakauhaw. Pero hindi naman kami nag, ano, hindi naman ako masyadong gutom kasi kumain na kami ng asawa ko bago kami umalis ng tanghalian. So, ayan. Nakita namin yung mga yan. Ikot-ikot. Mga ano yan, tindahan. Yun ang aking ano, nag-iikot-ikot ako. Nagtitingin-tingin ako anong magandang ano. Ikot-ikot pa kami kung anong magandang sasakyan na pwede namin ano, masakyan. Ito yung mga tao dito. Ang daming tao. Palakad-lakad lang sila. So yan, umupo muna kami kasi nga pagkatapos dun sa may barkong nagsiswing-swing nakakapagod. So pahinga muna kami. Yung asawa ko bumili siya ng tubig. <laughs> three dollars sabi niya. Ang mahal naman ng tubig dito. Isang tubig lang, three dollars. So ayan, yan yung maganda rin yung ano niya. Dahil yan abduction. Yung stepson ko gusto niyang sumakay, sama niya ako. <laughs> Ayoko. Ayoko, nakakatakot. Nakakatakot yan. Ayoko ano, ng, so naghanap pa kami ng ibang rides. Kasi nga hindi ako ano. Yeah, ito nakita namin tong ano, Music Express. So ayan. Ayan ang nakaka, nakaka, ano din yan. Sobrang, ayan, yun yung ano, yung pag sumakay ka. Ayan, sumakay na nga kami.
Sama ko yung aking ano, stepson. Yan. Panoorin nyo kung gaano kabilis yan. So, ayan nga, sumakay kami dito. Sa una siya, ano siya, paabante, paikot-ikot siya. Tapos, meron siyang music na mabilis na music habang nakasakay ka. Sobrang ang ganda ng music. So, malilibang ka sa music. Kaya lang, nung habang bumibilis ng bumibilis yan, halos mahulog kami dyan sa may upuan. Pero ano naman yan, nakasarado naman yan. So, nakahawak akong maigi kasi feeling ko, feeling ko na naman, mahuhulog na naman ako sa upuan, lilipad na naman ako. Yan, alam mo yung paikot-ikot, sobrang bilis siya. Kailangan mo humawak ng maigi sa ano, <laughs> sa hawakan kasi yung feeling na malalaglag ka, lilipad ka o ano, o mawawala ka dun sa upuan mo. So, yung asawa ko yung nag-video dyan. So, nagkamali kami ng upo. Dapat yung pwesto ko, yung, yung steps na nang nandun, tapos ako. Kaso, nakaupo na kami, tas paikot na yung ano, hindi na kami nakapagpalit ng pwesto. So, ayan. So, una yan, ang saya, diba? Upo ka, diba, may kumakaway-kaway pa. So, ayan, ano siya, nag-stop siya ng pa, paabante. <laughs> Yung pala, sabi ko, uy, stop na, tapos na ba? <laughs> Yung pala ang susunod. <laughs> Yung sunod, yung susunod na galaw, ano na siya. Yung susunod na galaw, alam niyo, ayan, pa, pa-atras naman siya. Diba? Pagkatapos ng abante, atras naman yung ano, yung galaw. So, sobrang, ah, ayan. Parang aalog-alogin talaga yung utak mo dyan. Yung anyong kaluluwa ay parang mawawala sa iyong katawan, alog-alog, sobrang alog-alog. Kaya iba nagsisigawan. Parang nagsisigawan sila dyan sa rides na yan. Ito yung sabi ko, ay, nakakahilo naman. Ano ba itong mga rides na to? Nakakahilo yung mga rides dito. Nakakahilo, nakakalaglag ng puso. Parang mawawala yung ano mo, katawang lupa mo, maghihiwalay sa kaluluwa mo. Sobrang ano ng mga rides. So, ayan. Ano siya, pabilis na naman siya ng pabilis. Yan, sige lang. Ito lang naman yung ano, parang, ala, okay na rin yun kasi parang nalilibang ka. <laughs> Ang dami nakasakay. Ganda yung Music Express. So, yung ano ko, kasama ko yung stepson ko. Gusto niya pa sumakay uli. Sabi ko, <laughs> ayoko na. <laughs> Kakahilo, kakakaba. Gusto niya pang sumakay uli kami ng second time. Sabi ko, ayoko na. Yung asawa ko ayaw niya. Ayaw niya naman ganyan. Sobrang mga mga extreme. Takot yan. Kaya ako lang lagi yung kasama niya. Yung aking stepson.
So, ayan, lakad-lakad na kami. Tapos ng ano, rides. Ngayon lang kung ano naman nasasakyan namin. Yung alien, daanan na naman namin tong alien abduction na gusto niyo sumakay. Ano yan dyan eh, pag tatayo, nakatayo ka yan dyan habang umiikot siya ng ganyan. Nakasandal ka sa pader. Hindi ko alam kung may seatbelt. Sabi ko, gusto niya kaso ayoko. Hindi rin siya sumakay kung ayaw kong sumama. Gusto niya kasi may kasama sa rides. Ang aking stepson. So, ayan. Alien abduction. Ang cute niya, purple. So, ito yung huli naming sinakyan. Itong ano, magmamane-maneho ka ng sasakyan. Yung sasakyan, sasakyan niya, magmamane-maneho ka. So, ayan. Ikot-ikot man tayo. Ito yung aking Siri, yung barko. Tapos, ayan. Yung Music Express, yung atras abante na ikot. Nagkaya ano kami yan. Pakita ko rin sa inyo. So, tapos nakita ko to sing ano, itong dalawang babae na to na naglalakad, naka-costume ng zebra at saka ng elephant. O sabi ko, uy, elephant, papapicture ako dyan. Tapos hinabol namin yan. Ang bilis nila maglakad kasi ang, ta- ang tatangkad nila. Parang ano sila, nag, ano, mga, para sa mga bata. Ang tatangkad niya nila, o, ang taas ng mga sap, ng ano nila, legs. Nakasakay sila sa isang mataas na ano. Hindi ko alam kung ano yan. So, ito yung extreme rides. Makikita nyo yung extreme rides na yan. Yan ang pinaka-extreme rides dito. Yung sa taas, tas bigla kang babagsak. Yung dinadaanan nitong elephant tsaka ng, ano, ng zebra. So, hinabol namin yan para magpa-picture dyan sa kanila.
Oh my God.
Tapos nakita ko to, oh, ito yung extreme rides eh. Wala masyadong tao kasi nga <laughs> nakakatakot. Ayun kung gaano kataas yan. Yan, aakyat ka sa taas tapos bam, babagsak ka. Yan yung ano, yung extreme pinaka, feeling kong pinaka-extreme rides. Na kung, kung tawag dyan, Top Gun, kung pinaka, kung kaya-kaya mo. So ito, ito pa yung isa. Lilipad ka tapos tumataas-taas yung ano. Ikot-ikot tapos tumataas baba yung ano, rides. Hindi ko rin yung sinubukan kasi nga parang, parang nakakatakot. Oh, tingnan mo, siniswing-swing ka sa taas.
Like up and down.
Sobrang nakakakaba. <laughs> Parang inaalog yung buong pagkatao mo dyan kapag sumakay ka. Ayoko, ayoko subukan yan. So, ito naman tayo, lakad-lakad. So, ito, yan. Ganito yung peryahan dito. Sobrang makulay, daming rides, daming tao, daming mga tindang pagkain kaso mahal. Tapos mga ano, mga drinks nila medyo mahal pag dito sa peryahan. So, nakita ko to, uy, ang ganda nitong ano, parang Chinese, Chinese yung ano niya, motif niya. Yung kanyang design. So, di ba, dragon? Gusto ko sanang sumakay yan, kaya sabi ko, wag na lang. <laughs> Ayoko. Naka, parang nakakatakot na. Ayan, tataas baba. Nakasakay ka sa dragon.
So, ayan yung ano, Chinese. Um, nagpa-picture din ako. Parang Chinese ano yung style niya. Orient something yung pangalan niya. Uh, paikot kami, nadaanan namin to. So, naumay na akong sumakay. <laughs> Parang alam mo yung napapagod ka nang sumakay. Kasi nga unli rides kahit saan ka sumakay. Ayan, naglakad-lakad na lang kami. Tingin-tingin na lang tayo. Yan yung mga ano, sabi ko, eh, ano na lang natin yung place. Eh, sabi ko, eh, videohan ko na lang kung anong ganda ng place. Ayan, yan sa mga bata. Mga bata, yung mga nakasakay dito. Parang nasa ano, nasa mangkok. <laughs> Ano ba yung mangkok lumilipad? So, ayan. May kita, ang dami din. Yan, yan yung Music Express. Tuwan-tuwa sila sa ano. Sa ano dyan, sa Music Express na yan. Ganda kasi nung tugtog. Parang yung bilis nung ano, nung galaw nung, nung ano, dahil sa ano nga, dahil sa music. Kaya parang nakaka-enjoy na rin siya. Ayan, paikot-ikot na lang kami, tingin-tingin kung ano pang mga hindi ko pa nakita. Ayan yung mga ano, mga games na pwede ka maglaro. May mga price sila. Ayan yung mga ano, mga shoot start, ano ba yan? Puro mga stop dish yung mga ano nila, yung mga premium makuha mo. So, ayan. Hmm, wala lang, tingin-tingin lang. Kasi kung lalaruin mo lahat yan, malulugi ka. <laughs> Sampung dolyar kada laro. Nakakatuwa to. Ito yung palaka. Yung palaka. Ipapatong mo dyan sa ano, tapos pupukpukin. Tapos kailangan ma-shoot siya dun sa may parang, parang ano puti. So ito, tapos nadaanan din namin to. So ang yan, uh, yung mga ano siya.
Grab three, whatever you think. Be lucky. You get prize nine.
All right, you guys, we'll get this next race started on up. On your marks. Get set, go.
Prize two. Candy.
They're racing.
Oh. Yeah. All right, what do we got?
Five, three,
Yeah, yeah. All right.
Fourth shelf down, the fourth shelf down. Our rainbow slide.
Mm-hmm. Three darts for ten. Oh, no, no. Ubos pera mo.
Okay.
Ayan guys, natapos na kaming maglaro. Ayan, twenty dollars. <laughs> So ayan, naglalakad na kami. Bibili kami ng aming snacks. Uh, so ayan, bibili kami nitong elephant ears. Sabi ng asawa ko, oy, elephant ears. Sabi ko, ano yan? Ano yung elephant ears na yan? Ayan, sabi niya, sige, bili tayo. Ano, ano siya? Ayan, meron siyang ano, three, three, ano na siya, three for twenty dollars. So dahil tatlo kami siya, sakto yan sa amin. So bumili siya ng ano, yung elephant ears na yan. Nasabi ko, ano ba yung elephant ears na yan? Ano bang klaseng pagkain yan? So hindi na kami bumili ng drinks kasi nga ang mahal. May drinks naman kami sa sasakyan. So ayan, bumibili yung asawa ko ng elephant ears. Ayan, ayan, elephant ears. Ano lang pala siya. Parang cinnamon bread siya na malapad. Yan, yan yung elephant ears na sinasabi nila. Sabi ko, ay, ito lang pala yun. So ayan, tapos na guys. Uwi na kami. Aming palabas na kami kasi nga ayaw ko na rin mag-rest. Parang napapagod na ako. Ayan, mga ano, mga, yan, pauwi na. Napagod. Nawindang. <laughs> Nahilo sa mga rides. So magandang experience din naman to. Paminsan-minsan lang naman yan. Once a year lang naman yan, mga ano na yan. Yung peryahan na yan dito. Papunta na, papunta na kami sa aming sasakyan. Ayan, pauwi na kami. So yung iba papunta pa lang dito. So kami pauwi na. Ayan, may mga papalit sa amin mga tao. Yung iba naglalakad lang sila. So, ito lang yung ano, yung lugar. Ganda siya rito. Yun lang. Thank you. Subscribe.